Kahit nakapalda?
Hindi, si John, isa talaga sa mga athletic na babae ng ano, talaga.
Oo.
Yan, tsaka si Mary Grace.
Amazona to eh.
Eh, yun, parang robot, eh, dahil inasar ko, dahil matanda, mukha siyang matanda.
Ah.
Na, napang-abot na kami. Alam mo yung sa likod ng Sacred Heart, papuntang Baluyot ba yon?
Ah, ah.
Nandun na kami. Ayaw kong tigilan.
Jordan.
Ay,
Patingin.
Ah. Si Jordan yan, girl.
sarap na sarap na siya sabi niya eh.
I know, nag-i collagen to, hindi to fats, okay?
Nawawala.
Di pag nagda-diet ka, like nag-iisip ka, tayo na kainin mo ito, ito kainin.
Bukas na lang kami yung diet.
Alam mo, nadidepress talaga ako nung nagda-diet ako. Yung ninineglect ko yung gusto kong kainin.
Paano ka na lang lockdown or something?
Ha?
Gastric bypass.
Wala akong, tangi, hindi naman ako ganun kalaki, no? Alam mo, malaki lang ako dito.
Criteria,
Yeah. Mm-mm.
Ah.
Wala pala akong
Ha?
Hayop na to, lahat ng nilagay, kamote.
Oh yeah? That's Karen Laksa. That's my babe. We call her babe. She's chunky like a babe.
Tingnan mo, oh.
Dalawa, tig-isa pa kayo.
Puro kamote naman na nilagay niya. Tsaka saging.
Sa kanya, bola-bola.
Kaya nga,
<laughs>
gusto mo,
Ay, hindi, ayaw niya kasi ayaw niya. Dati gusto niya ganun. Kasi alam niya, mag-aalaga na naman siya.
kahit babae, kahit babae.
Kasi nag-aalaga niya, ayaw niya na.
Tikman natin to.
That's enough na daw. Tapos kasi lagi ko sinasabi, mas get to work. Dalawa na lang mag-alaga.
Ay, talagang ano, nilunok, ay ginano.
Ang laki pa nung isang paa, ganun yung nandun.
Bako ba? Kunin mo yun, kunin mo yun.
Ay, ayoko, no.
I like it. The, the kare-kare?
Endorser talaga to ng nilaga.
Oh, I'm sorry, but I'll see you guys next week. Ha? Dito tayo after sa after church.
Dapat itawag mo muna, may nilaga ba kayo?
Ano, I know. Um, okay lang.
Ang layo ng ida-drive mo.
Nagda-drive kami sa Alhambra para magshabu-shabu lang dun eh.
Ano naman? Grabe.
Ang ano namin, after church, si Matthew, kami tatlo. It's okay, your choice. Kung ano yung week mo, kung anong gusto mo. Parating shabu-shabu. <laughs>
Di ba kami nakapag-shabu-shabu?
Ha?
Oh, yeah?
Kasi natatakot kami yung mga bata eh, baka mag-ano ng kamay.
Oo, baka i-deep fry.
Oh.
Korean barbecue yun lang.
Grabe siya, oh.
Yeah, never mind.
At saka si Bamboo.
Oo.
Yeah, Bamboo is Rivermaya.
Oo, original yun.
Siya yung pinaka-lead singer nila, si Bamboo.
Oo. Nagkabati lang yan. Mag, nagkaaway si Rico tsaka si Bamboo. Mm, kaya nag-ano sila. Oo, oo. Nagkabati lang yan. Nung doon sa concert nila sa Manila. Yun. O yung inoffer yung isa ng solo solo album, yun.
You wanna eat? What, what do you wanna eat?
Uy, masarap to.